Alright. <laughs> Unang buwan ng ano, unang buwan ng twenty twenty-five. Ano agad tayo? <laughs> Tawag dito. First problem na i-resolve natin. Grabe. Every <laughs> every ano na lang, tawag dito. Ay, mali. Every araw na lang. Every day. Every araw. Ano tayo, lagi tayo may nire-resolve. Maglalabas sana ako. Tapos pagtingin ko, bagsak yung ano natin. Ah, uh, yung gulong. Ginawa ko. Ginawa ko ng paraan. Oh. Dapat pala kanina pa ako nag-vlog, no? Ah, but it's okay. All good in the wood. Problema ang kaibigat ay atin re-resolbahin. Ah. So dito sa U S, kailangan meron kang aking talento. Dahil pag wala, puro palabas ang gastos. Oh. Whew. Tara, let's go at resolbahin na natin to bago resolbahin ng iba. So ito, niluwagan ko na to. Ay, ay, ay. Marami tayong plano itong ano na to, twenty twenty-five. Ito ay taon natin dahil pinanganak tayo sa taon ng ahas. Yan. Kaya malakas yung ano natin ngayon, enerhiya ngayon taon na to. Dahil panahon to ng mga ahas. <laughs> Ahasa. Ah. Alright. Kanina, inano ko na to eh. Tawag dito. Kinabit, ah, inalis ko na. Masyado pang mababa, tataasan natin. Hmm. Brake natin. Okay pa naman. Yan. Ano lang, tawag dito. Di man, ginagamit lang naman natin to, pang ano lang naman to. Tawag dito ah, trabaho. Bahay trabaho lang. Ah. Ang pinakamaganda rito sa Mazda, napakatibay.
Simula nung nakuha ko to ng twenty twelve, ang naging sira ko lang dito, isa na lang, uh, radiator. Dahil nakabaga tayo ng malaking baboy. <laughs> Papunta akong ano, papunta akong New Jersey. Biglang may ano, biglang may sumulpot sa akin. Taon ng ano yon, taon ng twenty eleven yata o twenty twelve. Mga ganon. Kabangga tayo. Pero after nun, wala na tayo naging sira. Ano na lang, uh, gulong, tsaka brake. Ayun na lang, pagpapalit ng brake, magpapalit ng ano. Pero yung pinaka problemang malaki, wala. Maliban sa radiator na baboy na yun. <laughs> Dahil mababangga, yung baboy pa eh, no? Yung baboy, ano yun, uh, bigla nang tumawid. Yun. Buti na lang, meron tayong ano, experience sa mga gantong bagay. Kasi nagtrabaho tayo dati sa ano, sa tire. Yung mga nagpapalit ng gulong, oil change. Yan. Tapos at the same time, inaral na rin natin pagpalit ng brake. Kailangan pag magagawa ka na ito, pa-star ang paghigpit mo. Laging ganon. Para di ka magkaroon ng problema. Whew! Star. So una sa baba. O sa taas na para madali maikot. Kahit saan naman pwede mauna. Basta ang gagawin mo, paghigpit na ito is pa-star. Tsaka wag mo, wag mo masyadong mapersahin. Dahil mas malakas ang ano, ang tao. <laughs> Pag machine, okay lang. Kahit itodo-todo mo sa machine, yung sa gun. Pero pagka ikaw mismo yung mag-iikot, huwag mo masyadong ipapwersa. Dahil pwede siyang maano, tawag dito, pwede siyang ma-lost thread. Ay, ay, ay. Sana okay na to. Nagkaroon ako ng problema sa gilid. Dito sa gilid. So ginawa ko, pinalambot ko, pinukpok ko ng martilyo paikot para lang lumuwag. Tapos may nilagay lang akong ano, uh, pandikit. So alam niyo na, Filipino style, kahit ano gagawin para lang makatipid. So nilagyan ko ng pandikit, tapos hinanginan ko ulit. Wala na siyang bula na lumabas. So ibig sabihin, all goods na yon. But syempre, kailangan ko pa rin palitan ng bagong gulong to dahil matagal na to eh. Anong year pa to? So, pag-iipunan natin yan.
Dahil ito yung ating katuwang sa trabaho simula nung nakuha natin to. Hindi ko to pinanggagala. Pero nung ano, bago-bago pa to, layo na narating na ito mga tol. Nakarating to New Jersey, New York, malayo, Philadelphia. Yan. And then now, ibababa na natin. Grabe no, nakakapagod. Pero all goods in the wood. After nito, maglalaba pa tayo. Pero gagawin ko, dadalhin ko to sa ano, sa store. Kasi may mga hanginan doon. Babayad ka lang ng mga two dollars yata, one fifty. Ah, para sa hangin. Papahangin tayo, may make sure natin na lahat may hangin. Mm. Oh, kapagod. <laughs> Ah. Tapos ito, pagka binaba nyo na, dahan-dahan lang ha, dahil titibayan nyo pa to. Huwag nyo kakalimutan tibayan. Hindi mo naman kailangan ano eh, uh, aray, yung pepersahin. Okay. So ngayon, tara, let's go. Sana, ano ba to? Ah, pababa. One, five star ulit. Two, up. Three, four, five. Baba pa ulit natin. Dahil sumasama pa. Mm. Oh. Kamusta mga breeder nyo mga tol? Yan. Sa akin may mga bagong itlog na naman ako. Uh, nangitlog yung mga ano natin. Mga yaya natin. Grabe, ang tagal. Na ano sila, na-stress sila doon sa labas. So gagawa ko ng paraan. Kailangan may, may sarado ko yun. Tsaka yung ano natin, yung tawag dito, yung ating, ating ano, ah, uh, ah, yung ating quarantine. Oh, yun sa, bakit ba na? Dalawa, tatlo, apat, lima. Woo! Okay na. So yung kalat natin ay liligpit na natin. Ah, tanggalin ko muna to. Alright. Hindi ko na na-video yung ano natin eh. Yung ating uh, tawag doon, pagkalas kanina. Kasi umuulan. Kita nyo, basa yung ano natin, paligid natin dito. Kailangan nakapag-vlog. Magde-daily vlog tayo. Kung ano yung <laughs> maisipan natin i-vlog, i-vlog natin. Makapag-upload lang tayo ng ating daily vlog. Alright.
Oh. Siyempre maraming maraming salamat sa mga nagsishare natin. Mga sharer natin dyan. Tulungan nyo ako umabot natin ng ano, ang one hundred K subscriber. Matagal na tayo nagbablog dahil ano, about sa kalapate. Pero na-stuck tayo sa thirty K. Simula nung nagano tayo, one loop race. Ayan. Tsaka bihira na tayo mag-upload. Pero ngayon, uh, twenty twenty-five, subukan natin mag-daily vlog. Kahit ano, vlog natin, bahala kayo dyan. Ah, para lang to sa mga tunay na supporter natin. Ah. Whew. Grabe oh, yun. Whew. So tara, let's go. Peace out na muna.